Magandang buhay! Welcome sa Edukasyon sa Pagpapakatao, Grade 9. Ngayon ay tatalakayin natin ang paksang pakikilahok at boluntarismo. Ang tao ay pinanganak na isang panlipunang nilalang. Hindi niya tunay na makakamit ang kanyang kaganapan bilang tao kung hindi siya makikipamuhay kasama ang kanyang kapwa. Kailangan niyang makilahok sa lipunan. Ang lipunan ang natatanging lugar para sa mga individual upang makamit ang kanilang tunguhin. Kung kaya, mahalaga na makibahagi ang tao sa mga gawaing panlipunan upang makatulong ito sa pagbuo ng kanyang pagkatao. Marahil ay nagtatanong ka na ngayon sa iyong sarili, paano ko naman ito sisimulan? Ano-ano kaya ang dapat kong gawin para matugunan ko ang pangangailangan ng aking pamayanan? Ano-ano ba ang dapat kong malaman? Simulan natin sa pakikilahok. Ang pakikilahok ay isang tungkulin na kailangang isakatuparan ng lahat ng mayroong kamalayan at pananagutan. Nagbibigay ito sa tao ng makabuluhang pakikitungo sa lipunan na kung saan ang bawat nakikilahok ay dapat tumupad sa kanyang tungkulin para sa kabutihang panlahat. Ang pakikilahok ay makakamit lamang kung kinikilala ng tao ang kanyang pananagutan. Mula dito, makakamit ang kabutihang panlahat. Narito ang mga antas ng pakikilahok na makatutulong sa pakikibahagi sa lipunan ayon kay Sherry Arnstenis. Una, impormasyon. Sa isang tao na nakikilahok, mahalaga na matuto siyang magbahagi ng kanyang nalalaman o nakalap na impormasyon. Makatutulong ito upang madagdagan ang kaalaman ng iba. Halimbawa, sa Brigada Eskwela, maaari mong ipaalam sa iyong mga kamag-aral at kakilala kung kailan ito magaganap. Maaaring i-post mo ito sa Facebook o di kaya'y i-text sila upang malaman nila ito at ano ang magandang bunga nito kung sila rin ay makikilahok. Konsultasyon. Ito ay mas malalim na impormasyon. Ito ay bahagi na kung saan hindi lang ang sarili mong opinyon o ideya ang kailangang mangibabaw, kundi kailangan pa ring makinig sa mga puna ng iba na maaaring makatulong sa pagtatagumpay ng isang proyekto o gawain. Halimbawa, sa iyong pakikilahok sa Brigada Eskwela ay naatasan kang mamuno sa iyong kapwa kamag-aral sa lugar na inyong lilinisin sa paaralan. Marahil ay marami kang idea kung paano ito sisimulan, ngunit mas mabuti kung ikaw ay kukonsulta muna sa iyong guro o kapwa kamag-aral sa naisip mong gawin.
Sama-samang pagpapasya. Upang lalong maging matagumpay ang isang gawain, mahalaga ang pagpapasya ng lahat. Ito ay hindi lamang dapat gawin ng isang tao kundi ng nakararami. Sa pagpapasya, kinakailangang isaalang-alang ang kabutihang maidudulot nito hindi lamang sa sarili kundi sa mas nakararami. Halimbawa, nabigyan na ang bawat isa ng kanyang gagawin. Mahalaga pa rin na tanungin sila kung sila ay pumapayag dito at kung kaya nila ang napunta sa kanilang gawain. Sama-samang pagkilos. Hindi magiging matagumpay ang anumang gawain kung hindi kikilos ang lahat. Tingnan mo ang walis tingting. Hindi ito makalilinis ng kalat kung isa lamang tingting ang gagamitin. Ngunit kung ang bawat tingting ay pagsasama-samahin, mabilis itong makalilinis ng paligid. Ganyan din ang tao. Kung ang bawat isa ay kikilos ng sama-sama para makatulong sa kanyang lipunan, tiyak makikita natin ang tunay na pagbabago nito. Halimbawa, sa pagsisimula ninyong maglinis sa lugar na naatas sa inyo, hindi maaari na ang pinuno lamang ang palaging gagawa. Kailangan ang bawat isa ay gaganap sa tungkulin na ibinigay sa kanya upang matapos ng maayos at mabilis ang trabaho. Pagsuporta. Nakapagpapalakas ng loob kung may mga taong nagpapalakas ng iyong loob at nakahandang magtaguyod sa adhikain ng grupo. Hindi matatawaran ang pagkilos kahit na may kakulangan kung alam mong may mga nakahandang umagapay sa iyo sa lahat ng panahon. Mapapadali ang isang gawain kahit mahirap kung ang bawat isa ay nagpapakita ng suporta dito. Hindi ito tumutukoy sa tulong pinansyal lamang. Ito ay maaaring ipakita sa pagbabahagi ng talento o kakayahan o anumang tulong basta't ito ay nanggagaling sa iyong puso. Halimbawa, hindi mo kayang maglinis sapagkat mahina ang iyong katawan. Maibibigay mo pa rin ang iyong suporta sa pamamagitan ng donasyon, paghahanda ng pagkain para sa mga naglilinis, o di kaya'y pagpapalaganap ng impormasyon sa mga tao para makilahok sila. Ano naman ang bolunterismo? Ito ay isang paraan ng paglilingkod at pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at sa lipunan. Ito ay pagbibigay rin ng sarili na hindi naghahangad ng anumang kapalit. Ito ay marami ding katawagan tulad ng bayanihan, damayan, kawanggawa o bahaginan. Sa bolunterismo, naiaangat ang pagkatao ng tao at nagiging mapanagutan siya sa kanyang lipunan na nagiging daan tungo sa kabutihan ng lahat.
Narito ang mga kabutihang naidudulot ng pagsasagawa ng bolunterismo. Una, nagkakaroon ng kasiyahan ang isang tao kapag siya ay naglilingkod. Pangalawa, nagkakaroon siya ng personal na paglago. Nagkakaroon din siya ng kontribusyon o bahagi sa pagpapabuti ng lipunan. Nagkakaroon siya ng pagkakataon na makabuo ng suporta at relasyon sa iba. Nagkakaroon din siya ng panahon na higit na makilala hindi lamang ang iba, kundi pati na ang kanyang sarili. Mula sa benepisyo nito, naiaangat ang pagkatao ng tao at nagiging mapanagutan siya sa kanyang lipunan na nagiging daan tungo sa kabutihan ng lahat. Hindi lahat ng pakikilahok ay may aspekto ng bolunterismo, pero lahat ng bolunterismo ay may aspekto ng pakikilahok. Ano ang pagkakatulad at pagkakaiba ng pakikilahok at bolunterismo? Sa pakikilahok at bolunterismo, dapat makita ang tatlong T's. Una ay ang time o panahon. Ang panahon ay mahalaga sapagkat kapag ito ay lumipas na, hindi na ito maibabalik pa. Tunay ngang mahalaga ang panahon kung kaya't hanggang maaga ay gamitin mo ito ng buong husay sa iyong pakikilahok at pagbobolunterismo para sa iyong lipunan. Pangalawa ay talent o talento. Ang bawat isa ay binigyan ng Diyos ng talento at ito ay iyong magagamit upang ibahagi sa iba. Iba-iba ang talento ng bawat isa. Ang paggamit ng iyong talento ay makatutulong hindi lamang sa iba, kundi ito ay makatutulong din sa iyo upang higit kang magkaroon ng tiwala sa iyong sarili. Pangatlo, treasure o kayamanan. Maaaring ang unang sasabihin ng iba ay wala akong pera. Mahirap lang kami, wala akong maitutulong, ngunit sa pagbibigay hindi tinitingnan ang laki nito sapagkat gaano man ito kaliit, ang mahalaga ay kusa mong ibinigay ito ng buong puso para sa nangangailangan. Mula sa 3 T's na ito, makikita natin na ang pakikilahok at boluntarismo ay dapat ginagawa ng buong husay kasama ang puso at ng may pananagutan para makamit ang kabutihang panlahat. Mula rito, nagkakaroon ang tao ng pagkakataon na ibahagi ang kanyang sarili sa kapwa at nagagampanan din niya ang habilin sa atin ng Diyos na mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal sa sarili. Sinabi ng Diyos na anumang bagay ang gawin mo sa pinakamaliit mong kapatid ay sa kanya mo na rin ginagawa.
May pagkakaiba ba ang pakikilahok sa bolunterismo? Sa pakikilahok, nagiging konsiderasyon ang personal na interes o tungkulin. Kailangan mong gawin dahil kung hindi, mayroong mawawala sa iyo. Samantalang sa bolunterismo, kung hindi mo ito gagawin, hindi ka apektado, kundi yaong iba na hindi mo tinulungan. Kung ikaw man ay managot, ikaw ay mananagot sa iyong konsensya sapagkat hindi ka tumugon sa pangangailangan ng iyong kapwa. Sa araling ito, ipinapakita na ikaw ay may magagawa na may personal na pananagutan ka para sa iyong kapwa at lipunan. Kung sisimulan mo sa iyong sarili at nagawa mo ito ng buong puso, matitiyak ko sa iyo na ikaw ay magkakaroon ng kaganapan sa iyong buhay, isang buhay na ganap at masaya. Malinaw mo bang naunawaan ang ating paksa? Kung malinaw, maaari mo nang sagutan ang mga gawain sa Google Classroom. Kung hindi naman, maaari mong ulitin at panoorin ang bidyong ito. Maraming salamat, hanggang sa muli!